Alright, hello, what's up mga lods? Nandito na naman ako, JanseMoto. Ngayon, ang gamit natin ay NMAX version 2.1. At ako'y may bibilin lang sa palengke. <laughs> Ang masarap kasing gamitin yung scooter pag ikaw may bibilin lang dyan sa malapit, no? Malengke. Or kung may bibilin ka sa mall. Kasi may compartment eh, di ba? <laughs> So ito, nilagyan pa nga siya ng kahoy dito kasi sa likod. Kasi ginagamit din to ng aking kuya sa mga delivery. Yun, ayusin muna natin ang ating side mirror. Adjust na lang natin mamaya. Okay. Yamaha NMAX version 2.1. So itatopic natin ngayon si Yamaha NMAX, no? Kasi ayun, napapansin ko kasi ang daming naka NMAX ngayon, no? Bakit kaya NMAX ang pinipili nila? So ano nga ba ang dahilan, no? Ito gagamitin natin. So let's go. So unang-una na kaagad guys. So hindi na natin patatagalin to. So number one na reason na nakikita ko is yung speed. Ang ingay naman itong kanyang cellphone holder. <laughs> So number one na nakikita ko guys is yung speed talaga. Ayan oh, grabe. Konting piga lang. Konting piga lang eh bibigyan ka na kaagad ng power. Ako guys, hindi na ako naniniwala sa ano eh. Yung syempre kapag magmomotor tayo, ang lagi nang sinasabi natin eh, okay na ako dyan, okay na ako, hindi naman ako tumatakbo sa, hindi naman ako nagda-drive ng lumalagpas ako ng 80 hanggang ganon. So hanggang 80 lang do sila. <laughs> Di nila gusto yung speed o di na nila gusto yung lakas ng motor. Di ba? Sabihin natin meron kayong <laughs> 125, tulad ko, naka 125 ako. So dati, lagi kong sinasabi noon na okay na ako doon. Okay na ako sa takbong 70 lang. Eh, hindi ko pa sinasama noon dati sa ano ko, sa pag ako yung mamimili ng motor, hindi ko masyado sinasama lagi yung yung power. Lagi ako nakadepende sa CC. Pero guys, pag tumagal-tagal, ayan, maghahanap na kayo ng mas mabilis eh. O yung makapagbigay kaagad sa inyo ng speed, tsaka yung marireach niya kaagad yung hinahanap nyo na takbo, di ba? Kaya mas pinipili ng iba itong si NMAX kasi solid talaga yung power nito guys, walang biro. Ako na nagsasabi. Subukan natin yung power, pakyat. Yun oh, grabe oh, grabe yung matak oh. <laughs> So yun, meron na tayo nakasalubong na NMAX.
Thank you, boss. Pasingit. Grabe. NMAX. Solid. Ayun, oh. Ang dami talaga natin nakakasalubong na NMAX eh, no? Kaya ang dami. Kaya nakakapagtaka rin, no? Bakit nga ba? Tsaka yung iba guys, mga galing ng sports bike na 200cc, mga ganon, eh, nagbababa sila sa 150 tapos NMAX ang kinukuha nila. So ito NMAX din nasa unahan natin, no? Ayan. So ito nasa gilid natin, NMAX na rin. So di ba? Baka nga sa ilang minuto lang eh, pupusta ako, lagpas 20 kaagad yung makakasabay natin na NMAX eh. <laughs> Woo! Ayun din, NMAX din si brother. O, di ba? Ayun oh, grabe yung power guys. <laughs> Siguro, kung pipili ako ng scooter guys, isa to sa talagang ano eh, kung bibili ako isa talaga to sa pagpipilian ko, yun eh. NMAX din yun. Pero guys, may nakita ako na scooter na babagay din sa tangkad ko guys. Yung Husky. Yung SYM Husky ADB 150. Tama pa, 150 lang yun. Oh, grabe talaga to. <laughs> Pwede pwede to pang ano, pang yung mga overtaken. Ay ay, umaambon na. Ikot pa sana ako eh, pero wag na. <laughs> So ako guys, hindi ako naniniwala sa okay na kayo dyan sa speed na meron kayo ngayon eh, no? Or yung power na meron yung motor nyo ngayon. Ako hindi, kasi maghahanap at maghahanap ka rin talaga ng motor na makapagbigay sa'yo talaga ng ano, ng hinahanap mong power. Testing natin. Testing, testing. Op, ya. Padaan mga boys. Op. Okay. Ayun oh, grabe pangatawan to. Alam mo yung ano, sa atin kasi na nasa city lang o dito sa Metro Manila. So hindi kasi mahalaga sa atin yung mga duluhan eh, di ba?
Like yung tatakbo tayo ng hanggang 130, mga ganyan. Kasi dito sa Metro Manila, hindi naman importante sa atin yung top speed, eh. Di ba? Yung marireach mo yung top speed. Though, kaya mo naman ma-reach yung top speed dito. Kaso nga lang, syempre, kailangan mong tumakbo ng malayo-layo. Dito kasi sa Metro Manila, ang pinakagusto lang talaga natin, yung ma-reach kagad natin yung hanggang 80 o hanggang 100. Yung tipong 5 segundo, 10 segundo lang, eh, kaya mo agad makapag-reach ng 80, ganyan. Di ba? So, yung mga ganun, malaking bagay sa atin eh, mga nakamotor. Lalo kung mahilig kayo umovertake. Kahit pitik-pitik ka lang dito, okay na eh, no? Lakas eh, no? So, next naman na masasabi ko kung bakit maraming pumipili ng NMAX, guys, isa na rin yung comfortability, no? Napaka-comfort kasi, no? Lalo dito sa aking, anong pantawag dito? Sa inner, ano na yan, yung sa legs. Dito tayo kabila. Yan. Ayun, oh, napakaluwag guys. Mahaba na yung ano ko niyan, ah. Yung legs ko na ito. So maluwag siya. No, kahit maglagay kayo dito ng sabitan ng pinamalengke nyo. Goods na goods. Try natin yung overtake ah. O, tingnan mo. <laughs> Grabe. <laughs> Saglit lang natin na overtaken yun. Ayan. Tapos sa upuan niya, okay na okay. Napakalambot. And then, itong handling guys, ang ganda. So kaya ang daming bumabanking dito dun sa ano eh guys eh, nagamit to. Ang daming bumabanking dun sa Marilaque. <laughs> Okay boss, dito ako kabila. Hindi ka mangangamba na mag-overtake, no? Oh, grabe oh. Kita mo, na-reach niya kaagad yung 80. <laughs> Grabe, no? Parang wala pang 5 segundo yun ah. <laughs> Kaya sa mga group rides eh, no? Hindi mo maiiwan tong NMAX eh. Sheesh. Akala ko clutch yun nandito sa kaliwa. <laughs> Panay brake ako sa kanan.
So yun lang para sa akin guys. So yung dalawang yun, yung speed tsaka yung comfortability. Tatlo pala, sorry. Tsaka yung handling. So yan yung tatlong, uy, diretso. Yan yung tatlong dahilan kung bakit pinipili nila tong NMAX. So lalo na ngayon guys, meron na naman bagong nilabas si NMAX, yung NMAX Turbo. Yan, yung panggilid niya is, correct nyo na lang ako guys ha, hindi na debola, no? Kumbaga naka-computer na. So, pinag-iisipan ko kung ano yung kukunin ko, NMAX Turbo or yung SYM Husky. Yung ano kasi SYM, number 1 yan sa Taiwan mga lods. Maganda rin yan, matibay. So yung unang motor din namin, no, nung kuya ko, SYM yun. Hanggang ngayon gumagana yun. <laughs> Maandar pa yun. So solid. So yun lang mga lods. Yun yung tatlong dahilan ko kung bakit siguro mas pinipili ng karamihan yung NMAX. Solid talaga, solid, solid talaga to mga lods. So yun na nga yung sinasabi ko, no. May isa tayong video niyan, yung pros and cons natin, kung ano yung mga hindi natin nagustuhan. So panoorin nyo rin yung mga ano no, yung NMAX Turbo. So search nyo yun, talagang solid yun. So nung nilabas nila yung NMAX Turbo guys, no, parang na panood ata nila yung ano ko nun, yung isa sa mga hindi ko nagustuhan dito kay Yamaha NMAX, no, yung panel board niya. So pag nakita niyo yung NMAX Turbo guys, talagang solid na yung panel board niya, no, talagang grabe, ganda. <laughs> Napanood ata yung pros and cons ko nun dati. Yung sinabi ko na hindi ko nagustuhan yung panel board. <laughs> Kasi tingnan nyo naman yung panel board, di ba? Pag ganyan, parang simple pa rin. So, pasok na natin to. So, yun lang mga lods. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye and peace out.